Good morning po, Brother Melvin. Ayan, medyo naman tayo ng sipon-sipon ngayon pero nakaka-recover naman sa tulong ng Panginoon. So, kamusta kayo mga kapatid? Talagang ang panahon ay kakaiba at isama rin natin sa panalangin na hindi matuloy yung Bulkang Taal na sumabog <laughs> at marami ang maapektuhan, lalo na yung mga kapatiran natin na malapit sa Taal Volcano. So ngayon po, ang pag-aaral po natin ngayong pong umaga ay mga alon ng pagpapala, August 20. Biruin mo yan, mga alon ng pagpapala. So tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos na siyang aming tagapagligtas, patuloy po kaming sumasamba sa inyo at aming idinadalangin ang isang makabuluhang pag-aaral mula sa inyo po banal na salita. Gabayan niyo po nawa kami, O Diyos, at matamasa namin ang mga pagpapala na ito na nagmumula sa inyo. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. So, sang-ayon po dito sa banal na kasulatan, Mateo 5:13, kayo ang asin ng lupa. Ngunit kung ang asin ay tumabang, paano maibabalik ang alat nito? Wala na itong kabuluhan malibang sa tapakan ng mga tao. So sinasabi ng banal na kasulatan na tayo ang asin ng sanlibutan. Ibig sabihin ng asin, mga kapatid, yan ang ginagamit na, ang asin kasi sa panahon na yun, wala naman silang refrigerator. So para ma-preserve nila yung mga isda, babalutan nila na napakaraming asin yung pong isda na yun para hindi lang basta-basta masira. So pang-preserve o preservative ito pong asin. Pero pag wala na siyang alat, wala na siyang pakinabang. So tayo mga kapatid ang taga-preserve ng ating pong sanlibutan. Tayo po ang asin ng sanlibutan. Ibig sabihin, ang mga tao ay bilang isang mananampalataya, nakakaalam ng salita ng Panginoong Diyos dahil sa mga tao rin na malapit sa ating Panginoon. Dahil sa mga tao rin na nag-aaral ng salita ng ating pong Panginoong Diyos. So kaya mga kapatid, sa umaga po na ito, ay tayo po ang tagadala ng salita ng Panginoon. At sa ganung paraan, tayo ay nagiging asin. Nagpe-preserve tayo ng moral na value o moral na kalagayan ng mga tao. Nape-preserve natin yung mga tao na sila ay mapalapit sa ating Panginoong Diyos upang hindi mabulok ng kasalanan, kundi pare-parehong maghintay sa ikalawang pagdating ng ating Panginoon. Pero kung mawalan ng alat, ibig sabihin yung salita ng Panginoon mawala sa atin, mga kapatid. Pagpalagay na natin, tayo ay magiging katulad na lamang ng pangkaraniwang mga tao na hindi nakakakilala ng salita ng Panginoong Diyos.
Eh mas maigi pang hindi mo na lang nalaman yung salita ng Panginoon kaysa nalaman mo, eh tas bigla kang umalis at hindi ka na nangaral, ayun ang masaklap. Asin na tumabang pa. So kailangan lalo pa tayo maging maalat sa pag-share ng salita ng Panginoong Diyos. Ano? Eh, sa sanlibutan na ito, pag sinabi maging maalat, eh parang malas, di ba? <laughs> Pero sa banal na kasulatan, pagka maalat, eh mayroong pakinabang, di ba? May blessing, mga kapatid. So ano itong alon ng pagpapala? Sabi dito sa mga makalangit na dako, sabi po dito, sinabi niya mga salitang ito sa ilang mahihirap, hamak na mga mangingisda. So ito pala mga salita na ito ay sinabi sa mga mangingisda. Ito po yung kasama sa sermon na sa bundok na tinatawag na Beatitudes. Ang mga pari at rabay ay nasa kongregasyong iyon na mga tagapakinig. Ngunit hindi sila ang kanyang pinatutungkulan. Ayun. Ibig sabihin, yung mga pari at mga rabay, parang asyumero sila. Uy, kami asin. Pero hindi pala sila yun, kundi yung mga <laughs> alagad, mga kapatid. Yung mga alagad, yung pinatutungkulan ng ating Panginoong Jesus. Meron gano'n, ano? May mga sermon na akala natin patama sa atin, o yung message, akala natin patama sa atin, pero hindi pala, sa ibang tao pala. O nag-a-assume lang tayo minsan. Pero yung mga tagapakinig doon ay marami ang taong mga tagapakinig sa panahon na yun sa bundok dahil sinusundan siya ng maraming mga tao, mga kapatid. At isa na rito yung mga rabay at pari. Pero hindi sila yung nararapat makatikim ng salita ng Panginoon dahil ang binimension at gustong paratingan ng ating Panginoong Hesus ay yung po mga alagad na mangingisda na madaling turuan. Ito ay ang gumawa kasama ang impluwensya ni Kristo na mag-aangat kung saan si Kristo nag-aangat, na magbahagi ng tamang mga prinsipyo at patigilin ang paglaganap ng katiwalian sa mundo. So dito po mga kapatid, ang ating Panginoong Hesus, binabanggit niya yung mga alagad na magbabahagi ng tamang prinsipyo at hindi mali prinsipyo. Dahil marami ngayon na mga nangangaral din ng salita ng Panginoong Diyos, pero baluktot yung pong pangangaral. Kahit sino pwedeng magbahagi ng salita ng ating Panginoong Diyos. Si Satanas nga binanggit pa ni Satanas yung salita ng Panginoong Diyos kay Jesus Christ. Kaya lang baliko, baluktot. So kinakailangan mga kapatid, kung ano ang nasusulat, yun yung ating ipabahagi. Kung ano ang nasusulat, yun ang ating ipapangaral. Mga kapatid ko, no? Yun ang ating ipapangaral. Hindi yung sinabi ng ibang maling mga tao, mga kapatid. So sabi dito, ito ay ang paglaganap, ipalaganap ang biyayang Si Kristo lamang ang makapagbibigay. Yan. Ano po yung biyaya na ito na si Jesus Christ lang yung makapagbibigay? Yung kaligtasan. Ito ay ang maiangat, mapatamis ang mga buhay at karakter ng iba sa pamamagitan ng kapangyarihan ng isang dalisay na halimbawang sinamahan na maningas na pananampalataya at pag-ibig. So dito po mga kapatid, ano po yung biyayang maibibigay ng Panginoon sa atin bukod sa kaligtasan? Oo, matamis mga ang buhay. Ayan, matamis ang buhay, hindi mapait. Yung pong karakter ay talagang mahusay, makapangyarihan ayon sa karakter ng ating pong Panginoong Diyos, mga kapatid ko. At sabi po dito, yung matamis na buhay at hindi mapait. Ano po ang ibig sabihin nun mga kapatid ko? Na hindi mapait kundi matamis. Ibig sabihin sa buhay na ito, kahit na maraming mga problema, maraming stress, nakakahinga ng maluwag, di ba? Nabubuhay ng masaya, nabubuhay sa piling ng ating Panginoon. Dapat magsagawa ang bayan ng Diyos ng nakapagpapabago, ng nagpapanatiling kapangyarihan sa mundo. Dapat nilang salungatin ang nagwawasak at mapanirang impluwensya ng kasamaan. Ano po ito mapangwasak at mapanirang impluwensya ng kasamaan? Yung maling aral, yung huwad na alat, ayan, yung huwad na asin. Meron bang huwad na asin? Yung bigas nga napipeke eh. Oh, mga kapatid, huwad na mensahe. Yan, no? Yung huwad na mensahe. Huwag natin itong sang-ayunan, kundi salungatin ang maling aral at ipangaral ang mabuting balita. Habang tumatahak kayo sa buhay, makakatagpo kayo ng may katayuang napakahirap, pagpapagal at kawalan na walang pag-asa sa mabubuting bagay sa hinaharap ang nagpapabigat na labis sa kanilang pasan. Yan. Opo mga kapatid, ano? Habang tayo ay nabubuhay sa sanlibutan na ito, marami talagang mga paghihirap ang ating mararanasan. Maraming mga bigat ang ating pong mararanasan. Maraming bagyo ang ating susuungin. Pero lahat ng ito ay makakaya natin kung kasama natin ang Panginoon, di ba? Kung ang Panginoon ay nandyan, nalalapitan natin, luluhod lang tayo, mananalangin sa Panginoon. Kakayanin natin ang lahat ng mga pagsubok sa buhay, ng mga problema sa buhay. Kakayanin natin lahat yan sa tulong ng Panginoon. Pagal at naapi, hindi nila alam kung saan tutungo para maginhawahan. Ilagay mo ang iyong buong puso sa gawain ng pagtulong sa kanila. Hindi panukala ng Diyos na ang kanyang mga anak ay magsasara ng kanilang sarili. So dito po mga kapatid, bilang nakaalam ng salita ng Panginoong Diyos, huwag tayong magsara ng ating sarili. Anong ibig sabihin? Huwag nating hayaang hindi ibahagi ang salita ng Panginoong Diyos. Huwag po nating aalisin ang salita ng Panginoon at ipagdamot ang salita ng Panginoon. Huwag mga kapatid. Huwag po nating ipagdamot ang salita ng ating tagapagligtas sa mga tao. Bagkus, ating ibahagi ito upang sila naman ay mahanda sa ikalawang pagdating ni Jesus. Alalahanin para sa kanila at para din sa inyo, namatay si Kristo, humawak sa kanila na may matulunging kamay, gawing isang tuntuning hindi kailanman bumigkas ng isang salita ng pag-aalinlangan at panlulupaypay. So, si Jesus Christ na ating sinasamba, siya ay namatay para sa atin. Siya po ay naging matulungin sa lahat ng mga tao na nangangailangan. Tayo rin po bilang isang mananampalataya ay ibabahagi natin si Jesus Christ na sa kanya ay walang pag-aalinlangan, puro pananampalataya. So bilang isang mananampalataya, ganun din ang ating pong dapat na makita sa ating buong buhay. Walang pag-aalinlangan o walang panlulupaypay sa mga salita, kundi positive mga kapatid, dahil ang Diyos ang kasama natin, ang Diyos ang ating sinasampalatayanan. Marami kayong magagawa upang pagliwanagin ang buhay ng iba sa pamamagitan ng mga salita ng banal na pagpapasya. So dito po mga kapatid, sa pamamagitan po ng ating mga sinasabi, marami ang maliliwanagan ang buhay. Ibig sabihin mga kapatid, sa konting kwento lang, sa konting pananalita lang, marami ang mga taong mai-inspired sa atin kung ang lumalabas sa ating bibig ay tungkol sa Panginoong Diyos. Kung lumalabas sa ating bibig ay tungkol sa biyaya ng ating Panginoon. Pero kung ang ating po mga sinasabi ay puro negative, ano ang mangyayari mga kapatid? Sa salita pa lang natin, matitisod na yung ibang mga tao. Ang pinakamababa at pinakamahirap na mga alagad ni Jesus ay maaring maging isang pagpapala sa iba. Maaring hindi nila namamalayang gumagawa sila ng tanging kabutihan.
Hindi nila kailangang pagurin ang sarili ng pagkabalisa tungkol sa tagumpay. Dapat lamang silang humayong pasulong na may katahimikan, na ginagawang may katapatan ang gawaing itinakda ng Diyos at hindi nawawalan ng kabuluhan ang kanilang buhay. So dito po mga kapatid ko, no, ang mga alagad, o tayo rin na mga modern na mga disciple ng ating pong Panginoong Jesus. Sa last generation ng mga mananampalataya, tayo po ay huwag nating pagurin ang ating sarili sa kabalisahan. Huwag nating pagurin ang ating sarili sa mga nakaka-stress na bagay, kundi ang lagi nating iisipin ay ang salita ng Panginoong Diyos. So kahit paunti-unti ang forward sa pagbibigay ng mabuting balita, kahit paunti-unti, at least sumusulong mga kapatid. Kahit dahan-dahan, at least gumagawa sa gawain ng Panginoon. Yan. Kahit dahan-dahan mga kapatid, at least ay natututo tayo, ang Panginoon ay nariyan. Ang Panginoon ay hindi tayo pinababayaan mga kapatid. Oh, hindi tayo inaalisan ng Panginoon, kundi nariyan siya kasama po natin. So kinakailangan lang para matamo natin yung alon ng pagpapala. Hindi po tayo mabubuhay sa pagkabalisa sa mga problema, kundi nabubuhay tayo para sa gawain, para sa ating Panginoong Diyos. O, para hindi mawalan ng kabuluhan yung buhay natin. Bakit? Maikli lang yung buhay natin, ang iisipin mo lagi, puro problema mo, puro mga pangit na bagay, puro paghihiganti, puro puot ang iisipin mo. Eh, maikli na nga lang yung buhay. So dapat yung buhay natin, mailaan natin sa Panginoong Diyos. Maging positibo ang buhay natin at ang Panginoon ang ating paglingkuran. Ang kanilang sariling kaluluwa ay lalago ng higit at higit tungo sa wangis ni Kristo. Sila ay kamanggagawa ng Diyos sa buhay na ito at kaya inihahanda sa mas mataas na gawain at sa walang lilim na siya ng buhay na darating. So sabi po dito, gusto po nating lumago ng lumago ang ating pong buhay sa wangis ng Panginoon, maging makabuluhan ang ating buhay, no? Ang gagawin po natin, tayo ay magiging kamanggagawa ng ating Panginoong Diyos. Tayo ay hahayo sa anumang paraan. Ano man ang talento natin, magamit natin sa gawain ng Panginoon. Kung ikaw ay sa pagluluto, ay di sa pagluluto ka. May isang kapatid na sa women's ministry, sabi, bakit? Pastor, wala naman akong ministry na gawa eh. Sabi ko, yung pagluluto, napakarami mong niluto, napakain mo yung mga bisita, napakain mo yung mga pastor, napakain mo yung mga kapatid. O kapag ka-crusade, kayo yung nagluluto. Iyon ay mahalagang ministeryo sa gawain ng Panginoon. Kahit yun ay pagluluto, yun ay napakahalaga. Ha? Kasama ka pa rin na nangaral. Bakit? Eh kung walang magluto, walang magpamerienda, eh hindi na babalik yung mga nakikinig. Sabihin nun, wala naman palang pakain doon, wala naman palang merienda, di ba? Isang mahalagang ministry yun. Basta't nandoon ka sa gawain ng Panginoon, ginagamit mo ang iyong talento sa pagpapahayag ng salita ng ating Panginoon. So yun po mga kapatid, sa ganoong paraan, nagiging mapalapit tayo sa ating Panginoong Diyos. Dahil sabi dito, tayo ang asin ng sanlibutan. Ibig sabihin, patuloy nating palasahin ang ating buhay sa pamamagitan ng paglapit sa Panginoon, sa pamamagitan ng pakikisangkot sa kanyang gawain, sa kahit anong pamamaraan pa man yan. No? Siyempre, hindi lahat speaker. O, hindi lahat tagapagsalita, hindi lahat tagapagpaawit, di ba? May iba't iba tayong ginagampanan, may iba taga-invite, taga-punas ka ng upuan doon. Eh, malaking gampanin sa gawain ng Panginoon, di ba? Kaysa sa labas ka gumawa noon, kaysa ikaw ay wala doon, di ba? Hindi sa gawain ng Panginoon yung gagawin mo. Pero kung nandoon ka, nag-a-arrange ka ng upuan, ano pa, nag-a-arrange ka ng sound system, kasama ka sa nangangaral doon, mga kapatid, kasi nandoon ka, involved ka roon. At kita yan ng ating Panginoon. Yan. Yung simple mong pananalita na may pag-asa, maririnig ng ibang mga tao na hindi mananampalataya, may encourage sila na lumapit sa Panginoon. Kaya sa ganung paraan nagiging asin tayo. Kaya ano pang dapat natin gawin mga kapatid? Nawa ay maging asin tayo ng sanlibutan at huwag tayong tumabang, kundi lalo tayong lumasa sa tulong ng Panginoong Diyos. Huwag nating hayaan na mawalan ng kabuluhan ang ating buhay, kundi ang ating buhay ay maging kapakipakinabang sa Panginoon, sa gawain ng Panginoon. So ngayon po umaga ay patuloy nating isama sa panalangin yung paparating ng mga Voice of Youth, lalo na sa West Nueva Ecija at sa buong area kasi marami tayong kinuha mga budget sa Voice of Youth. Isama natin sa panalangin na ito'y maging matagumpay. Gayon din po yung ating pagtatayo ng church. Diyan po sa Licab, sa Tabacao, sa Homestead, at gayon din po sa Cavite, Guimba, at saka diyan sa Nangamulan. Isama rin natin sa panalangin at ang mga churches na ating pong nasasakupan dito sa Area 2 at dito sa West, ang mga kapatiran, ang mga may karamdaman, isama rin natin patuloy sa panalangin. So ngayon tayo ay mananalangin sa pangunguna ni Brother Melvin Velasano pagkatapos ng isang awitin papuri sa ating Panginoong Diyos. At kung kayo po ay may mga awit pa, i-send nyo lang po sa amin para ma-share din namin dito yung inyong awit. Ayan, sa ating pong devotional. God bless po mga kapatid.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, patuloy po ang aming pasasalamat sa inyo sa umaga na ito. Sa pamamagitan ng devotional na ito, kami nagising na mulat.
Na may rami pala kaming mga talent na inyo binigay na makakatulong, na nakakatulong na sa gawain. Salamat sa pagbubukas na aming isipan at lalo pa kami magiging matibay, lalo pa kami magiging masipag na palaguin ang aming mga talent, kung saan ang aming mga alat na ito ay hindi mawala ng lasa at palagi kami magiging connected po sa inyo. Salamat sa pagbubukas na aming isipan sa tuwing umaga ng devotional. Unti-unti kaming natututo, unti-unti kaming lumalago, unti-unti kaming nagiging mas close po sa inyo. Salamat ng marami at kayo patuloy na nariyan, hindi kami pinababayaan. At sa kabila ng inyong kabutihan, kami pa rin ay nakagagawa ng mga pagkukulang at pagkakasala. Patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanang nagawa. Sa pagpapatuloy na aming panalangin, nais namin isama sa panalangin unang-una si Pastor Nelven at ramdam namin ang kanyang dinaranas na sipon sa oras na ito. Naway makatulong kanyang mga iniinom na pangontra dito at ito guminhawa ang kanyang pakiramdam at siya makagawa ng maayos sa kanyang gawain. Dalangin din po namin ang paparating na VOY sa West, lalo na sa West at sa dito sa amin sa Nueva Ecija at sa iba pang lugar. At po maraming mabless mga gagawin ng mga grupo na ito. Dalangin din po namin ang mga church planting sites sa West. Napakaraming church planting sites. Patuloy na kayong manguna, maging mas smooth ang pagtatayo ng mga simbahan na ito. At kaya din dito sa amin sa South, ay patuloy niyo pong pagpalain ng mga pagpatatayo ng mga simbahan at pangangaral sa mga kapatiran upang sa ganun sila ay makakita ng mga tao naghahanap po sa inyo. Dalangin po namin patuloy si Nanay Fina sa kanyang sa araw na ito na naway hindi na mangailangan ng operasyon at magkaroon ng pagkakataon na gumaling at ng kanyang tuhod at patuloy siyang lumakas at maging masigla at hindi mahirapan sa kanyang gawain. Dalangin din po namin patuloy ang mga kapatid na magte-take po ng exams, board exams, ngayong parating na September. Aming panalangin na nawa patuloy silang samahan sa kanilang pag-review, maging handa sa darating na exam. Kayo ang kanilang kasama habang sila nagre-review upang sa ganun madali silang maginhawa, makapag-exam at madali nilang matanggap ang tagumpay at ang failure kung sakali man. Pero nais namin naman na kami magtagumpay. Ngunit ang kalooban po ninyo ang masusunod at hindi ang sa amin. Kami magiging masaya sa anuman ang magiging resulta nito. Dalangin din po namin ang lahat ng kapatiran niyo na nakakatulong sa gawain. Patuloy niyo pong palaguin ang aming mga talento. Patuloy niyo kaming gamitin Sa lahat ng aming gawain na kung saan kami makatutulong at magagawa namin. Dalangin din po namin ang iba pang may mga prayer request. Si Nanay Juning Alpindo, si Lolo Edith, si Angel Frenesa, at si Sister Ana Rose Pelhermino, si Franklin Punsalan, si Hannah Lopez, at ang mga pamilya na nakikinig ngayon kasama ng pamilya ni na Sister Medin Peligo Cotao, si Hara and Cory, family ni Ate Milen Masiklat, kasama ng kanyang mga anak, manugang at apo. Kalusugan din ng family ni Sister Rose Chris Encarnado, Sister Dang de la Cruz, Sister Nympha Rivera dyan sa Bukidnon, sina Tito, Janet at Salvado family, kasama na sina Rona, LG, Robert, ang buong Hunsya, Cuevas at Alcosaba family, kasama na sina Ariel at Jonah. Kintindalangin mo namin patuloy ang mga naghihintay ng baby. Sina Pastor Nelvin, sina Brother Kevin, Brother James, Brother Nico, at ang iba pa. At dalangin din namin ang mga may karamdaman na patuloy na kagalingan, kalakasan at recovery sa mga sumusunod. Sister Dora Magana, Sister Nena Salazar, Sister Adele, si Tatay Carlito Tomas, at ang Perez ni Pastor Nelvin at ni Ma'am Karin. Ganyan din si Pining Eugenio Javier, si John Paul Cheng, si Jinjin, Sister Percy, Sister Risa, Ate Esther Lopez, si Marilita, Renato Santos, Precious Cabasog, Princess Gorquina, si RSC, Brother Gary Mercado, Brid Renato, Estrella Gragasin, Claire Andaya, Judeline Perolino, Ate Sally Sanchez, Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo at Erlinda Duque. O dakilang Diyos sa mga pangalan po na ito. Ang ilan sa kanila ay nasa malubha pa rin kalagayan, ngunit patuloy na nagtitiwala sa inyo. At marami sa kanila ang patuloy na nagpapalakas, nasa recovery period, at lahat kami ay patuloy na nagtitiwala sa inyo ay pagkaloob sa amin ang best para sa amin. At alam namin at kami ay magiging masaya sa piling po ninyo. At gayon din ay samahan kami sa aming, habang kami nagpapagaling, samahan kami na ang aming karakter, na ang aming mga kakayahan sa aming pagtulong sa gawain ay aming ma-enhance upang kami mag-enjoy habang kami naghahanda sa nalapit yung pagdating. Maraming salamat sa pagdinig sa aming panalangin. Maraming salamat at patawad sa aming mga kasalanan na nagawa. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.